Goy, nandito lang pala to siya.
Ito yung ginagawa na naman yan.
Brad! Brad!
Hoy, anong ginagawa mo dyan?
Nandito ka lang pala eh.
Uy!
Anong ginagawa mo dyan? Nagano ka man?
Nag-ehersisyo.
Kanina pa kami naghahanap sa'yo eh kasi may palaro kami sa'yo.
Ano ang palaro yan?
Ito.
Oh.
Ito, Brad, ito yung pinakamagandang ehersisyo, Brad.
Oh.
Ehersisyo to. Para
Maganda ini.
Mas maganda pa yan.
magka-abs man tayo ba? Para magka-abs tayo kasi wala.
Mag-aayos tayo.
Kapangit-pangit naman yan.
Nice. Oh, hindi.
Ganyan-ganyan mo eh.
Ay, ganun.
Ganun man to. Ikaw man magtalon-talon nito, anak mo.
Oh.
Ako ayusin
Ganyan. Daw, ayusin mo. Dapat makatalon ka.
Ayusin ka na. Matamaan tayo niyan.
Hindi mo ayusin kay wala mang pera kaya di mo ayusin.
Hindi, ayusin mo. Oh.
Ano mga hindi ayusin?
Dong, magbigay man kami ng pera sa'yo.
Ganito na lang. Ganito na lang. Oh.
Oh.
Ipakita mo, Brad. Oh.
Oh, ba't
Ito.
Oh.
Oh.
ang dami mong pira?
Ay, sus.
Eh, nagtanong. Ayan ka na naman.
Saan ka na
Ano naman.
Galing kami bangko.
nanggaling ng pira niyan?
Galing kami bangko.
Dong, galing kami bangko, dong.
Oh, nanulis din kayo sa bangko.
Uy, hindi
Hindi.
Tulad ko.
kami manulis, dong, kasi mabait man kami.
Dong. Hindi man kami bad, dong. Hindi kami bad.
Dong, binigyan kami ng pera sa bangko, dong, kasi
Oh. Oh.
Ano?
natakot sa amin, dong.
Oh, nanakot din kayo sa bangko.
Natakot. Oh.
Hindi kayo nag-hold out.
Ayusin mo, bibigyan ka namin o umalis ka na lang.
Anong natakot? Oh? Oh, dami-dami to, brother.
Oh.
Bigay namin sa iyo to. Oh, sige.
Ano?
Basta hindi ka.
Simple lang naman yan, dong. Oh.
Kaya akin na.
Una na.
Ah, teka lang.
Bakit?
Hawakan pa, madumihan yan eh.
Sige.
Oh, sige.
Ano?
Ano, payag ka ba?
Payag ako, marami ang pira.
Oh, sige. Pero naka-blindfold ka.
Blindfold ka.
Oh, bakit naka-blindfold?
Naka-blindfold ka. Oh, mas maganda.
Matulungan ako niyan.
Oh, kaya nga malaking pera yan eh.
Ika, pag nagpalaro ka,
Oh.
kami, naka-blindfold.
Oh, ngayon ikaw naman yung
Ngayon, ikaw naman.
Oh, sige, maka-blindfold ha.
mag-blindfold. Oh, oh. Blindfold.
Nasaan yung pira? Oh,
Yan lang.
Hawak mo ba?
ibigay.
Lang, mamaya.
Hawakan mo yung pera.
Mamaya na.
Ah, sa akin na yung pira.
Oh, hawakan mo.
Mamaya na, baka i-transformation mo eh.
Maya na, maya na, maya na. Okay.
Umalis ka eh.
Okay. Okay, Brad.
I-transfer hindi kaya.
Okay.
Na.
Okay, simulan na natin. Magtalon ka.
Oh.
Kapag marinig mo itong tsinilas ha, talon.
Pag marinig mo tsinelas, talon na.
Marinig ko nila.
Oh, sige. Sige, talon ka.
Nasaan nila?
Dito, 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 dito.
Ito, tsinilas.
Oh.
Yan, nasa gitna ka.
Sige, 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 ha. Sige.
Nasa gitna ako ha, sige.
Oh. Sige, simulan natin.
Ah, sige.
Isa. Dalawa.
Teka lang, wala tsinilas.
Teka lang muna. Sige, isa. Dalawa. Tatlo. Ah, galing ni Brad Iggy. Sige pa.
Bibilisan namin ha, bibilisan namin.
Bilisan, bilisan namin na. Sige, talon.
Oh, bakit nandyan? Bakit nandyan kayo?
Sige.
Bilisan namin.
Sige. Sige.
Bilisan namin ha.
Sige. Sige. Talon pa. Ay, namuntik ka na, oh.
Talon na ikaw.
Ah, konti lang talon.
Sige. Oh. Sige.
Naka-ehersisyo man yan.
Sige. Sige, talon ka.
Ang galing ko.
Sige pa.
Oo.
Talon pa. Sige.
Talon ka, sige! Tumalon ka! Sige!
Oo.
Sige.
Talon! Ah, talon lang, talon!
Pati.
Bilisan namin na, ano?
Oo.
Sige! Bilis, talon! Talon pa!
Talon, bilisan mo.
Sige! Sige, bilisan mo! Sige na!
Malaking pira to.
Bilis! Bilis na!
Ay, napagod na ako eh.
Ha?
Nasaan mo yung pira?
Hoy! Bilis!
Nasaan yung pira?
Bilis! Bilis! Bilis!
Pagod.
Bilis!
Bilis ang marunong ko yan. Nagsasabihin lang, sinila mo yan.